Napakainit dito mga kosa. Ito meron pa akong ano dito eh. Fish pan ditong maliit dati. May fish pan pa akong maliit dito eh. Ay, wala na. Yan. Ito, fish pan pa rin to. Tuyo na, walang tubig. Yan. Yan. Ito lang naman yung ano ko eh. Dito ako nakatira nung ako hindi pa nag-abroad mga kosa. Yan. Ayan, yung mga tanim namin yan. Tanim ko yung mga nyug na yan. Ayan, walang kumukuha. Walang kumukuha ng mga nyug. Ayan, kung gusto niyo ng nyog, punta kayo dito. Ayan, kayo na nga lang manguha. O, free. Free yan, free. Ayan, walang nangunguha. Walang nangunguha ng nyog. Ayan, kadami. Nagkakalaglagan lang. Nalalaglag lang mga kosa. Nalalaglag lang ang mga nyog namin. Ayan, manguha kayo dito. Ayan pala yan. Diyan kami nagpapalay sa ibaba. Kaso tuyong-tuyo. Makikita nyo mga kosa. Bitak na bitak yung mga lupa. Ayan. Makikita nyo mga inyog. Tambak lang. Nalalaglag lang. Ayan, kung gusto nyo ng nyog, punta kayo dito sa bukid ni Tatang Fidel. Oh. Ayan. Dito yan sa bukid ng Hacienda ng mga Ililio. Ayan. Free kayong kumuha ng mga nyug dito mga kosa. Ayan. Pinamimigay lang yan. Oh. Yung mga maggagata dyan. Punta na tayo sa mga nagdadala ng tilapia ang iihawin natin. Wala namang malalaki. Puro mga pangpangat lang naman. Puro mga pangpangat. Balik na tayo. Balik na tayo, <laughs> balik na tayo. Nasa lubong yung mga alaga nating kambing. Whew. Ito lang ang tubig namin dito. Galing ng sapa. Galing ng sapa, yan ang nag-provide ng tubig dito sa fish pan ni Tatay. Ayan. Yan na may 1 kilo na.
Ay, apat na ah.
Hindi naman na nag-ahon si Kuya Oliver. Hindi.
Ayan si Kuya, wala na ata. Wala na ata, Kuya. Wala.
Ay, masarap na yan. Ipangat na iba dyan. Sinabawan.
Tayo dito sa mga mangga. Gusto nyo ng mangga? Ito.
Mangga, may mangga, pite, ano? You know?
Ayun pala, manggang kalabaw. Ito mga Indian mango. May bunga na rin yung mga Indian mango namin dito. Ito. Gusto nyo ba ng Indian mango yan? Oh. Oh. Ang dami oh. Oh. Ang dami. Ayan. Magsawa kayo. Magsawa kayo sa mga mangga rito. Ayan. Nagkakalaglagan lang. Diba, napakamahal sa Maynila ng mga mangga. Dito nagkalat. Nagkalat lang dito sa amin. Ito yung kulungan ko ng baboy dati na hindi nag-click. <laughs> Oh. Yung aking baboy ang walang amoy. Sabi nila, ayan, ginawa na lang kulungan ng kambing. Oh, second crop. Namumulaklak pa pala. Oh, second crop ng mangga. Oh, kosa, namumulaklak pa. Oh. Ayan, ang taniman ng gulay, sitaw. Sitaw yan nasa taas. Mga sitaw. Punta tayo sa ano naman, sa mga manggang kalabaw. Lilibot ko kayo sa aking hacienda. Ayan. Ayan. Binebenta nga pala to, 20,000. Oh. 20,000 ang isang mangga lang. Ayan, meron tong sukat na 3 ektarya. Ayan, 3 ektarya mahigit. Ayan. Medyo mainit pa rin, pero hindi na siya ganun sobrang init. Ayan. Dito tayo, medyo umaambon-ambon, pero mainit. Ayan, nakabuwal yung mga mangga ni tatay. Ito. Kukunti ang bunga nito. Ayan, mga nakabuwal. Punta tayo sa kabila. Yung mga may bunga.
Ayan. Punta tayo dito sa may mga bungang mangga. Ayan, pwede nang harvestin to eh. Ah. Pwede nang harvestin mga kosa. Oh. Daming bunga. Oh. Ayan. Oh, mga mangga. Mangga ba kamo? Ayan. Ayan, mangga oh. Kukuha tayo kasi pang ano natin. Panglalagay natin sa pang-asim. Pang ano natin, panglagyan natin ng kamatis, sibuyas, sausawan. Ayan, sausawan ng inihaw na tilapia, tsaka inihaw na bangus. Yung medyo hinog-hinog na para may tamis-tamis. Ayan. Ayan. Dalawa lang. Tama na yung dalawa o tatloyin natin, tatloyin natin. Tatlo, tatlo, tatlo. Tatloyin natin. Yan. Okay. Ayan, tatlo. Tatlo lang kinuha natin sa manggahan ni tatay. Ayan. Ayan ang aking hacienda. Dito ko lumaki mga kosa sa lugar na to. Ayan, ang hirap ng buhay. Ang hirap ng buhay ng magsasaka dito sa amin. Ayan. Pagka wala kang budget dito, nako. Pag wala kang bukid na sinasaka, napakahirap ng buhay dito sa probinsya. Pero pag may bukid ka at masipag ka lang, ayan, hindi ka magugutom dito. Ayan. Pagka tamad-tamad ka, eh magugutom ka talaga. Pero pagka masipag ka, hindi ka magugutom dito. Tanim ka lang ng kamuting kahoy. Ayan. Ayan, ito yung tatay ko, si Fidel.
Hello.
Ayan, ang aking mga pinsan. Ayan.
Shout out, idol.
Shout out sa mga Korean friends ko dyan, saka sa Saudi.
Tagal kami sa Qatar eh.
Saka Qatar daw.
Matagal ako sa Qatar.
Qatar.
Qatar ang taduan.
Qatar ang
<laughs>
Ano naman na itong eh. Ayos na. Pawala mo yan ba yun?
Tama na, tama na.
Kakaiba yung laki.
Eh, pawala mo libre yung meron ka pang kuno. Hugasan nyo na sa ilog.
May naihalong malaki, pawalan natin. Ay.
Maliliit na kinukuha eh.
Sus, talaga naman. Tumakapisik naman.
Hindi naman ito magdadala na ito.
<laughs>
Saan ka nakisik ka, boy?
Putik eh.
Maputik.
Madugyot ito magdadalang daw.
Hindi niya alam hugasan eh.
Yan sana mayroon kang isang galon na kuha na akong mantika. Yan mo na kaagad.
Pinrito.
Dala tayo malalaki. Na may kanya.
Binato yan nun eh.
Ay, wala. Margarin lang, dala.
Yung may kanya-kanya kayo tuhog na gano'n.
Pinababaw. Oo, pa na to yan noon.
Babaw lang.
Pinababaw lang. Pinababaw noon.
Birthday po ninyo yun.
Birthday mo yata yun.
Ay,
Birthday po ninyo na.
Birthday mo yun.
birthday ko ba?
Sinuyod di ba itaw nung kan?
Birthday po ninyo kinabukasan.
Ay.
Sinuyod-suyod pa ganun ni Oliver sa ni Ronay.
Oo. Si Along nakaganon. Ang mahaba na tuhugan.
Laki na sa antipara yan.
Oh.
Ay.
Pag ginantipara mo sa ilog yan,
Ay, malaki na.
Tara, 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 tara.
Tara na.
Tumitili.
Tara na, tara na.
Diyan.
Ay, lumusog sa tutukan.
Gasan natin.
Hindi ako maghugas.
Ay, akong dadal yan.
Lulubos-lubusin ko na itong putik na ito.
Ay, lubusin mo na. Ay, itong tagayan natin, ba't andito?
Ay.
Ano yung tagayan?
Ayan. Tara tayo.
Tinga-tinga lang lang parang kayo.
Ay, kaninong initin yan?
Punta na sa ilog.
Oh, hanggang dito ako, kanya.
Ayan ah.
Gok, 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 oh.
Yung mga gusto ng mga nyog, punta kayo dito sa hacienda ni Tatay.
<laughs>
Dito sa Gulod. Barangay Bugnan. Ayan. Free ang mga nyog dito.
mukhang iwas pagtatay ng kalabaw mo ngayon.
Oo.
Kaba.
Basta magpaalam lang kayo sa may-ari.
Sa bako na tapos talahib.
Ayan.
Talahib ang kinain niya sa kanya sa bako.
Sino muna inaako ng suyod?
Ayan.
Pag mula nung inubo ako dyan, nagpedaso ako, yan na.
Walang ulan pero walang tubig pero maganda yung bunga ng mangga ni
Sana mas maliit at doon sa kubo.
Haba yan eh.
Tatay. Malalaki. Matamis pa.
Pagdadalawahin mo pa sana.
Hindi, sinaran lang doon sa bahay ko ito. Walang nagano sa kanya, huli magandang gusto na.
Eh, saan?
Diyan, sa dinaan natin yung isa.
Saan?
Dalawa, sige hulog.
Dito? Ayan, dito. Dito tayo dadaan.
Ito, mayan!
Oo, mataas dyan.
Yung mga ano.
Kanya-kanya tapat.
Tayo dadaan. Sa shortcut. Ay, medyo mataas. Bundok din. Bundok din dito sa lugar namin. Ayan. Oh, yeah! Yan.